Kumusta mga kasaliksik? Noong Agosto 27, taong 2024, kamakailan lamang, sinimulan ng Russia ang pinakamalaking airstrike laban sa Ukraine mula nang magsimula ang digmaan, gamit ang higit sa 127 na missiles, 109 na combat drones. Tinarget ng Russia ang mga pangunahing infrastruktura sa iba't ibang bahagi ng Ukraine, kabilang ang mga energy facilities na naging kritikal sa pagsuporta sa pang-araw-araw na buhay ng mga Ukrainians. Ang mga lugar na matindi ang tinamaan ay nagresulta sa malaking pinsala, pagkawala ng kuryente sa higit sa 500 na komunidad at pagkamatay ng hindi bababa sa 6 na sibilyan, kasama ang marami pang nasugatan, kabilang na dito ang mga bata. Ang mga pag-ataking ito ay isang malinaw na indikasyon ng patuloy na pag-escalate ng tensyon at karahasan sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa ulat, ang pangunahing layunin ng airstrike ay ang mga airfield at energy infrastructures ng Ukraine. Siniguro naman ng Russian Ministry of Defense na natamaan nila ang lahat ng mga target na kanilang pinunterya. Ang pag-ataking ito ay nagdulot ng kaguluhan sa mga residente at nagtulak sa kanila upang maghanda para sa mas matinding taglamig dahil sa inaasahang kakulangan ng enerhiya. Ang unang bahagi ng pag-atake ng Russia ay nag-iwan ng matinding epekto sa mga buhay at kabuhayan ng mga Ukrainians. Ang pagbomba ay nagdulot ng malawakang pagkasira na naging dahilan ng pagbagsak ng moral ng mga tao habang sinusubukang ipagpatuloy ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay sa kabila ng takot at pagkawasak na dulot ng digmaan. Ang epekto ng mga airstrikes na ito ay hindi lamang sa pisikal na mga istruktura, kundi pati na rin sa damdamin at espiritu ng mga tao na patuloy na nilalabanan ng pagsalakay ng Russia. Sa pagpapatuloy ng pinakamalaking airstrike ng Russia laban sa Ukraine, hindi natapos sa iisang araw lamang ang trahedya. Naging sunod-sunod ang mga atake mula sa mga missiles at drones at tumama sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kinumpirma nga ng Ukrainian Air Force na mula sa 127 missiles at 109 na drones na inilunsad ng Russia, nakapagtala sila ng pag-neutralize sa 102 sa mga ito. Subalit ang natitirang mga armas ay nagdulot naman ng malawakang pinsala sa kritikal na infrastruktura, lalo na sa mga energy facilities. Sa kabilang banda, nagpatuloy ang malupit na pagtutulak ng Russia sa kanilang tinaguriang Special Military Operation na ayon sa kanilang pamahalaan ay hindi umano tumatarget sa mga sibilyan. Gayunpaman, marami sa mga atake ang nagresulta sa pagkasira ng mga residential na lugar at pagkamatay ng mga inosenteng sibilyan.
Kabilang na ang 6 na nasawi sa unang araw na pambobomba. Bukod rito, ayon sa mga ulat, tinarget din ng Russia ang mga pabrika ng Ukraine na gumagawa ng mga rockets, explosive at ammunition na nagdulot ng mas matinding takot sa mga residente at naging dahilan upang magpatuloy ang pagkawala ng kuryente sa maraming rehiyon. Ang mga ganitong klaseng operasyon ay naglalagay sa mga mamamayan ng Ukraine sa isang delikadong sitwasyon, kung saan ang kanilang pang-araw-araw na buhay ay patuloy na naaapektuhan ng digmaan. Ayon nga kay Ukrainian Foreign Ministry Dmytro Kuleba, higit na kinakailangan ng Ukraine ng tulong mula sa mga kanlurang kaalyado, partikular ng pagdaragdag ng air defense systems, missiles at ammunition upang mapanatili ang kanilang depensa laban sa patuloy na pambobomba ng Russia. Kung magpapatuloy ang ganitong klaseng mga pag-atake, maaari umanong mawala ng sapat na depensa ang Ukraine na maglalagay sa kanilang bansa sa mas malaking panganib. Ang sunod-sunod na mga kaganapang ito ay nagdaragdag ng pressure, hindi lamang sa gobyerno ng Ukraine, kundi pati na rin sa mga international allies na tumutulong upang labanan ang patuloy na agresyon ng Russia, habang nagiging mas malupit at malawakan ang mga pag-atake. Patuloy naman na nagiging mas mahirap ang buhay para sa mga mamamayang Ukrainian. Ang malawakang pag-atake ng Russia ay hindi isang biglaang hakbang, kundi ito'y resulta ng matagal ng paghahanda. Ayon kasi sa mga ulat, nang simula ng Russia ang kanilang pambobomba sa gabi ng Agosto 25, na agad nasundan ng sunod-sunod na airstrike sa mga pangunahing lungsod at infrastruktura ng Ukraine sa loob ng 2 araw, ang mga planong ito ay tila matagal nang pinaghandaan na isinagawa ng Russian military na may malalim na pagkakaayos ng iba't ibang uri ng missiles at kanilang mga drones. Kabilang sa mga ginamit ng Russia ay ang mahigit 236 na armas na binubuo ng mga ballistic at cruise missiles, pati na rin ang mga Shahed 131, 136 attack drones na nagmula pa sa Russia at Crimea. Gumamit din sila ng mga Kinzhal aeroballistics missiles, Iskander ballistic missiles, at Caliber submarine launched cruise missiles na lahat ay sumira sa critical infrastructure ng Ukraine, kabilang ang mga power plants, dam at residential areas. Ang masusing koordinasyon sa pagitan ng mga air, land at sea-based na atake ay nagpapatunay na matagal nang naghahanda ang Russia para sa pinakamalaking pagsalakay na ito laban sa Ukraine.
Sa kabila ng mga paghahanda ng Russia, nagpakita naman ng katatagan ng Ukrainian Defense Forces sa pamamagitan ng matagumpay na pag-neutralize sa higit 200 sa mga nasabing missiles at drones. Gayunpaman, ang pinsalang idinulot ng mga hindi napigilang armas ay nagdulot ng malaking pagkalugi sa infrastruktura at buhay ng mga mamamayan na nagpakita ng tunay na epekto ng ganitong klaseng malawakang karahasan. Ayon nga sa mga pagtatantya, umabot sa halos $1.26 billion ang kabuoang halaga ng mga armas na ginamit ng Russia sa nasabing pag-atake, na sumasalamin sa lawak at bigat ng planong ito na naging sentro ng malawakang pagkawasak ng Ukraine. Ang serye ng mga pangyayaring ito ay nag-iwan ng matinding tanong. Gaano pa ba katagal magpapatuloy ang ganitong klaseng pag-atake? At ano ang magiging susunod na hakbang ng Ukraine upang ipagtanggol ang kanilang teritoryo sa harap ng ganitong agresyon? Ang pinakamalaking airstrike ng Russia laban sa Ukraine ay nagdulot din ng malawakang pagkabahala at pagkondena naman mula sa iba't ibang panig ng mundo. Iba't ibang bansa at internasyonal na organisasyon ang agarang nagpahayag ng kanilang reaksyon sa sunod-sunod na pag-atake na muling nagpasiklab ng tensyon sa pagitan ng Russia at mga kanlurang bansa. Ang Estados Unidos, sa pangunguna ni Pangulong Joe Biden, ay mariing kinondena ang pagbobomba ng Russia na tinawag itong isang brutal and unjustified escalation na naglalayong sirain ang ekonomiya at pamumuhay ng mga sibilyang Ukrainian. Agad na nagpahayag ang US ng kanilang suporta sa Ukraine at nangakong magbibigay ng karagdagang military aid, kabilang ang mga modernong air defense systems upang protektahan ang bansa mula sa mga ganitong uri ng pag-atake. Samantala, ang European Union sa pamamagitan ni European Commission President Ursula von der Leyen ay naglabas ng isang pahayag na nananawagan sa Russia na itigil na ang karahasan at igalang ang international law. Sinabi ni von der Leyen na ang patuloy na agresyon ng Russia ay nagdudulot ng malawakang krisis sa Europa, lalo na sa sektor ng enerhiya, at muling nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaisa sa mga bansa sa Europa upang harapin ang ganitong uri ng banta. Bilang tugon naman sa sitwasyon, ang NATO Secretary General Jens Stoltenberg ay nagpahayag din ng suporta sa Ukraine at sinabing ang alyansa ay patuloy na magbibigay ng suporta sa pamamagitan ng mga defensive measures at intelligence sharing. Dagdag pa rito, nagpulong ang NATO Council upang talakayin ang posibleng pagpapalakas ng presensya ng alyansa sa Eastern Europe, lalo na sa mga bansang malapit sa border ng Ukraine, bilang paghahanda sa anumang posibleng pag-escalate ng sitwasyon.
Hindi rin nagpaiwan ng United Nations na sa pamamagitan ni UN Secretary General Antonio Guterres ay nanawagan ng agarang tigil putukan at nagpapanumbalik ng kapayapaan sa rehiyon. Ayon kay Guterres, ang mga ganitong klaseng pag-atake ay walang lugar sa modernong lipunan at dapat na iwasan ang paglala ng sigalot na nagdudulot ng matinding hirap sa mga sibilyan. Sa kabilang banda, patuloy ang paghimok ng Ukrainian sa mga pandaigdigang kaalyado nila na magbigay ng mas matibay na suporta, lalo na sa larangan ng depensa at humanitarian aid. Habang tumitindi ang mga pag-atake, ang pangangailangan para sa mas masusing pagkilos mula sa international community ay lalong nagiging agaran at urgent kumbaga upang mapigilan ang karagdagang pagkasira at pagdanak ng dugo sa rehiyon. Ang mabilis na pagkondena at aksyon mula sa iba't ibang bansa ay patunay na ang sitwasyon sa Ukraine ay may malalim na implikasyon, hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong mundo. Sa patuloy na pag-init ng tensyon, ang bawat hakbang ng mga bansa at organisasyon ay magiging kritikal sa paghubog ng hinaharap ng sigalot na ito. Pero isa pang kinakaharap ng Ukraine na kritikal na sitwasyon ay sa kabila kasi ng matinding pinsala at pagkasira ng infrastruktura, hindi naman maiaalis na nananatili pa rin ang determinasyon ng bansa na labanan ang agresyon ng Russia at ipagpatuloy ang kanilang kalayaan at soberanya. Kaya naman ang tanong ngayon ay kung paano haharapin ng Ukraine ang mga susunod na hakbang at kung may pag-asa ba silang mabawi ang kanilang kalagayan. Ayon kasi sa mga eksperto, mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga pandaigdigang kaalyado sa pagpapalakas ng depensa ng Ukraine. Nagpahayag ang ilang defense analyst ng patuloy na suporta mula sa mga bansang kanluranin, lalo na sa larangan ng military hardware at intelligence sharing, ay magiging susi sa kakayahan ng Ukraine na ipagtanggol ang kanilang teritoryo laban sa mga sumusunod pang banta ng Russia. Ayon kay General Ben Hodges, isang dating commander ng US Army Europe, dapat ipagpatuloy ng Ukraine ang kanilang pagdepensa sa mga kritikal na infrastruktura habang sabay na pinapalakas ang kanilang air defense capabilities. Inirekomenda rin niya ang pagpapatuloy ng kooperasyon sa NATO at EU upang masiguro na ang Ukraine ay magkakaroon ng sapat na kagamitan at kakayahan upang protektahan ang kanilang bansa mula sa mas malalang pag-atake. Samantala, ayon sa isang ulat mula sa Financial Times, ang Ukrainian government ay nagsimula ng bumuo ng mga emergency plans upang matiyak na magpapatuloy ang serbisyo ng mga pangunahing utilities tulad ng kuryente at tubig kahit pa patuloy ang pag-atake ng Russia. Ang mabilis na pag-aayos ng mga nasirang infrastruktura ay isa sa mga pangunahing hakbang upang maiwasan ang malawakang humanitarian crisis sa bansa.
Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, kinikilala rin ng mga eksperto ang mga limitasyon ng kakayahan ng Ukraine na magpatuloy ng mag-isa. Ayon sa geopolitical analyst na si Michael Kaufman, ang susi sa tagumpay ng Ukraine ay nakasalalay hindi lamang sa kanilang sariling military resilience, kundi pati na rin sa patuloy na suporta at tulong mula sa international community. Kung magpapatuloy ang suporta mula sa mga kaalyado, naniniwala ang mga eksperto na may pag-asa pa ang Ukraine na makabangon mula sa trahedyang ito at maipagtanggol ang kanilang kalayaan. Sa kabila ng matinding hamon, nananatili ang pag-asa sa puso ng mga Ukrainian. Ang kanilang tapang at determinasyon, kasama ang walang sawang suporta mula sa mga kaalyado, ang magbibigay ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok na darating. Habang patuloy ang laban, nananatiling buo ang paniniwala ng Ukraine na darating ang araw na muling maghahari ang kapayapaan sa kanilang bansa.